At ang inay. Inay! Are ay dinner na namin. Lunch at dinner dahil di pa kami nagla-lunch eh. Eh ngayon, di ka ako naglagay na rin lip tint. Kakain kami. Eh di kakain ako pala. Kakain ako. Ngayon, tinan nyo, hindi talaga rin tatanggal. Lalagyan ko rin ng inay. Inay, magpa-lipstick kayo sa akin. May nakatingin. Kailangan eh, ano, kailangan.
Di kayo totoo yung papupulahin yung mga nguso ninyo?
Maganda nga pinapapula. Oh, dali, inay.
Talagang sinasabi mo yung...
Maganda nga, are. May nakatingin, eh baka mamaya may magpa-picture sa inay para maganda-ganda siya. Hindi, mabot lang ang hasang.
Oh? Ako na, ako na.
Ako na, hindi.
Ako na. Ako na kaunti lang.
Bay, kailangan ng ako nakakaalam, ako nakakakita.
Di ako na, ako na ako'y manal mo.
O, sige, o, kayo.
Inay! Anong ganyan? Itinala po ninyo? Kailangan ng inay.
Wala. Yan, ako po, Diyos ko.
Ay, argay nagdumi na.
Punasin mo na. Ay naman ang inay, gusto pa itapon, sayang.
Napapunta sa ilalim ng ano ko, kapangit ko magdeyan eh.
Garna shade niya, ayan o. Oh. Dali.
Ay, tama na yan.
Ano tama din? Wala pa nga. O, kayo, o. Kaya maglagay.
Ay, pero yata yung magdumi na.
Hindi, ilagay ninyo. Na para naman takot na takot kayong ilapat naman sa ano nyo. O, di ka parang wala nga.
Pag may nakakita sa akin din, ganun.
Ay, di ba sabihin kayo nagpapaganda? Ba't ka kayo nagigitla? Ayan, namapula-pula.
Saan ganyan? Ang galing yan.
Sa Sugar Dolls.
Sugar Dolls din niya?
Oho.
Meron din silang gaya.
Yes, meron sila.
Ay, Sugar Dolls ni lahat nyo na. May pabango, may pagarni.
Oh, may mantika din sila.
Areho ay Fresh Up. Yan ang ano, shade. Fresh Up. Maganda, maganda to as in.
Pagkakabuskar yata ng ilong ko, diyan, dapat igarni eh.
<laughs> Buskar daw ang kanyang ilong. Hindi mo na magagawa remedyo dyan. Sa iyong ala, ay sadyang
Kapangit naman ang ilong niya.
Alam mo ang tawag dyan ang kaya ganyan ang inyong ilong?
ganyan. Bakit ganyan ang ilong?
Ha?
Na?
Hindi buskar.
Ano?
Ang magandang term dyan ay sinargo.
Oh?
Yon.
Talaga sinar.
Sinargo daw ang ilong ng...
Dahil pambilyara. Gayon ka ngayon sa bilyar, hindi nakaganto dapat. Yan.
Oh, so side view ka na lang. Side view.
Gayon na lang.
Ayan. Oh, wag mo anuhin. Ayan. Ako talagang ang wala eh.
Ari nga sa Sugar Dolls nga, ara.
Kahit ako rin, wala rin ako pinagmanahan ng ganyan.
Teka muna, teka muna, pakita mo nga.
Sa Sugar Dolls nga, ho, ligalig naman ho ninyo.
Ay, kailangan naka ikaw Sugar Dolls. Talagang kami hindi pa makamove on sa iyong pabango.
Pabang.
Eh ngayon may pagarni ka pang padali. Ba?
Meron na sila matagal na yung ano.
Matagal na kita. Teka ngayon pa.
Yan, pati nga ng inyong hitsurahin.
Oh.
Oh, ang ganda, ano?
Yan. Buhay na buhay.
Oh, iba-iba, sabi ng Loka.
Yan, buhay na buhay daw. Hello naman.
Hindi ang mukhang tabangay.
Aba.
Oo nga. <laughs> Mukha kayo tabangin eh. Pag wala, maputla ang hasang.
Alam mo, hindi ako sanay maggarni papula ng labi, pero dahil ito ay Sugar Dolls, tiwala ako dito.
Bagay, bagay.
Tingnan nga natin pag tayo kumain kung aray mawawala.
Ano ba ito? Lipstick?
Aring inay, aayaw-ayaw kanina nitong hot choco na may ano nga ito? Ano kang tawag ko diyan?
Ensaymada.
Ensaymada. Bago ngayon naman tayo siya naman na nangunguna-nguna.
Tikim, tikim. Ano kaya?
Aayaw daw. Eh, ganyan gang ayaw.
Ay, sa lamig na rin ako'y nilalamig na.
Oh, alam niyo ba kung bakit may hot choco? Isasawsaw mo yung ensaymada diyan.
Teka muna, iinumin na muna. Kailangan makain.
Ano, hindi naman kayo marunong yan. Eh, yan. Nako, nako, nako. Nako, ayan, tinan ninyo. Hindi marunong. Eh, baka mamaya ubos na ang hot choco.
Ay, kainit ang, ay, kalamig-lamig. Kaya kailangan mainitan ng ano.
Naka-jacket na nga ho kayo.
Ako,
Ayan, oh, sige.
maintindihan ko, ito talaga yung masarap.
Masarap iyan. Baka kayo ay makalimutan ninyong pangalan ninyo.
Kaya, daw may sausaw.
Ala, hindi na sinawsaw. Yun nga, ang sarap noon. Isawsaw ninyo, isawsaw.
Ay, aba, grabe naman na ubildale.
Ayan. Sige, sawsaw eh.
Tama na yun.
Oh, subuin na. Yan ay may keso.
Kaya tama na siya.
Naku, nabubura ang mukha ninyo.
Ayos ga.
Masarap, try mo.
Oo nga eh. Kala ko hindi niyo na ako patitikimin.
Ang alam ko'y bawal sa inyo.
Ang sarap.
Gayon eh.
Wala pa nga. Tikman mo, masarap yan.
Yung ano niya. Yung nararamdaman ko sa bibig ko yung...
Wow, wala pa talaga.
Tingnan natin kung marunong siyang mag-review ng food.
Wala pa ba?
Ang OA. Dahil siya po ang chef namin, so tingnan natin kung paano niya.
I-review.
Ay! Ano yan?
Ay!
Sorry. <laughs> Siguro naman hindi ko na kailangan i-explain.
Inubusan na.
So ganun siya kasarap. Parang gusto mo nang ubusin.
Hindi. Minsan kasi may mga bagay-bagay na kailangan talagang i-explain.
Hindi mo na kailangan i-explain lahat ng mga bagay-bagay.
Alam mo yun, yan ay, hindi.
Kailangan mo lang ipakita.
Oh, kailangan mo daw ipakita.
Yan, hindi.
Hindi na ipinapaliwanag.
Para yung ano, pag-ibig, pagmamahal.
Ano, lagi naman kasi pag-ibig pagmamahal.
Hindi po pwede na action lang. Dapat mag-voice out mo rin.
Are, are, are. Are, masarap din.
Ganun yun.
Aring, anong gare?
Hot choco.
Chocolate.
Hindi, wala mag-video sa akin. Talaga nagpe-play.
Sabi siya, ano na yan, kakayamot ka.
<laughs> Video ng video na. Ang dami na kayo mga pinagsasabi.
Ay, hindi ka nagpe-play.
Hindi naman pala nagpe-play.
Tingnan mo.
Hindi marunong ang inay.
Ay, hindi ka.
Oo.
Hindi ka.
Hindi talaga kayo inay nagpe-play.
O, di ulitin ko,
Kung kailan naubos na, ako'y...
pinag-uusapan dito yung salitang samlang.
Wala na.
Hindi nila alam ang ibig sabihin ng samlang.
Oo. Oh, ngayon na nasam lang.
Para sa akin, ang samlang ay ano, yung burara. Parang gano'n.
Kaya nga, madumi nga, udugyot.
Madumi or dugyot.
Ala, eh, dahil hindi mo...
Please comment. Ano ko ho, sam lang.
Parang pabaya. Parang,
Ayo, parang kasamlang gano'n.
Oh, yun nga. Kasi ako ho ay nagkaroon ng kaunting ano din eh.
Kaya sabi ko ay kasamlang.
Ako daw ay sam lang.
Aba?
kaya nga, eh, paano ga maiiwasan hindi maging samlang din minsan sa sobrang kagutoman?
Sa sobrang kagutoman, kaya nangyayari yung ganyan.
Siyempre, oh, nagmamadali.
Ako'y gutom na, ako'y pasal na pasal na.
Basta na salabsab ng salabsab.
Hindi nila alam ang
Hindi rin alam ang...
Hindi ko naman kaya ipaliwanag yan sa labsab eh.
<laughs>
Hindi ko alam ang salabsab.
Yan ano daw yung salabsab.
Siguro ano siya, parang OA na word sa pagkain yung parang
Salabsab. Ala, siya sabi may sabsab.
Yun.
Hindi salabsab.
ay di kay meron ding salabsab.
Ala, iba, iba.
Ano?
Yan, nagtatalo ho ang dalawa dahil hindi magkaintindihan sa mga kanilang mga sinasabi.
Ay, ganun po talaga. Pag alam niyo yun ay sa amin, sa school ko dati sa San Andres Bukid.
Sino yung nagturo niya?
Yun yung ano ginagamit sa malabsab.
San Andres Bukid.
Kailan ka pa napapunta doon? <laughs>
Ha?
May San Andres Bukid?
Kailan ka pa napapunta ng...
Sa mababang paaralan ng San Andres Bukid.
Ba, isang kaya yung kay Andres at sa Bukeb, yun yun.
Ewan ko din yan.
Yun yun.
Si ano yon? May kilala lang ako noon.
Si Boy, salabsab na salabsab.
Si Andres Bukid.
Wala naman gayon eh.
Salabsab.
Ewan ko sa inyo.
Salabsab.
Kaya mamaya tayo, pagdating ng orders, tahimik lang kayo at
Ano?
Bakit?
dahan-dahan kayong
Sumalabsab.
sumalabsab para hindi kayo maging burat, ano eh?
Ala, hindi pa, hindi. Ano?
Hindi,
Samlang?
Samlang.
samlang.
Oy, alam niyo naman yung, hindi, pasal na pasal yan, pasal na,
Ano na naman? Pasal na pasal.
Ang pasal na pasal ay gutom.
hindi nila, gutom na gutom.
Gutom na gutom.
Kaming tatlo, gutom na gutom na.
Oo, pero may wala pang tanghalian.
<laughs>
Eh, anong oras na ngayon?
Oras na?
Ang lamig.
Alas 7.
Mahigit nga.
Yan, nagpe-play. Inay, inay.
Ah.
May nagtatanong ho din eh. Aayusin ho ninyo ang sagot ninyo.
Nagtatanong na naman. Ano ka nga?
Siyempre, medyo baka mamaya kung ano sabihin ho ninyo.
Ano? Ano sasabihin ko? Di ko ano.
Sabi din eh, ayan, inay, madami bang manliligaw yan si Queenay? O, ayusin ninyo. Ayusin ninyo ang sagot ninyo diyan.
Ala, siyang kukuha. Siyang kukuha ako. Walang alam na naliligaw sa iyo.
Okay, ang ganda mo sagot daw.
Ay, ano sasabihin ko? Alam nga, sabihin ko marami. Wala naman.
O, sa bagay nga, wala naman.
Wala naman naakyat diyan ng ligaw. Para sa akin, ang manliligaw ay naakyat ng ligaw sa bahay.
Wala naman eh.
Yung nagpapakita, nagpapakatao. Gayon. Hindi ko pwedeng sabihin may manliligaw ka diyan sa text, sa chat.
Gayon.
Nako, hindi ko ituturing ko ining manliligaw yun. Huwag kang tatanggap at mag-e-entertain ng ganong klaseng panliligaw.
Ay, ano,
Yun ang tatandaan mo.
anong tawag niyo daw sa chat-chat lang? Hindi, ano palilig, hindi pa.
Ay baka biro-biruan lang. Baka ikaw itutuo lang pinasasakay sa kung ano-ano.
Ah, ganyan.
Pero huwag kang maniniwala. Yun ang tatandaan mo. Ang tunay na magandang intention sa iyo. Dine sa bahay. Kikilalanin ang pamilya mo. Kung anong uri baga ang pagkatao mo. Oh, yung ipakikilala mo na, inay, ariho si Juan.
Kaya,
Inay, ariho si Cordapio.
anong pagkata?
Oh, ari daw ho ay aakyat ng ligaw.
Naku, ano kayo mga pangalan eh.
Oh, sa una naman, ang gaya ay pakikipagkaibigan.
Baka sabihin eh kayo sa unahin.
Di ka naman magiging saunahin at walang masama sa pagiging saunahin. O, di ka?
Ah, oo nga, oo nga.
Ayun ay maganda yun. Na nakikita ko naman yung gustong manligaw sa iyo, yung manliligaw mo. Hindi yan gayan, Diyos ko, nagkukubli lahat, nagtatago sa likod ng cellphone. Wag na wag kang pipili ng ganong klaseng tao, Queenay.
Ay.
Yan ang sinasabi ko sa iyo. O, ano, ayos naman sagot ko.
Ayos naman.
Ay, ma'am, ay, pwede na rin siguro yun.
Talagang pwede yun.
Ah, ay, oo nga. Pwede, pwede, pwede.
Oo.
Pwede yun, pwede.
Kaya wala ring manliligaw.
Pwede.
Wala akong pwedeng bilangin sa aking palad, kung sa aking daliri.
Yan. Yan. Kaya, alam, tama na itong video ito.
Wala akong kilala. Wala akong nakikita.
Kaya alam na ninyo kung bakit ako walang manliligaw.
Ay, wala naman nga eh.
Ang daming niya nasasabi.
Abay, tama ang sinasabi ko.
Oo, tama.
For your information.
Tama, tama. Tama naman ang sinasabi niya, oo. Tama na rin itong video ito. Baka lalong humaba.
Eh, kaya tama-tama na pagtatanong mo. Pag ako'y tinanong mo, eh, walang tigil yan.
Oo, wala na tanong. Wala na. Tapos na. Tapos na ang tanong na ito.